Hello people. So naa na sabron mi diri nagduhod-duhod sa si amoang silihan guys no sa mo siling nga kulipot. Pag humana mo og o pa o, nga sa among atsal So naa na sab ni ron diri nagduhod-duhod og guna. So mo lagi guys na bawal kami mapagod. So mao na ni amoang human guys so na mo guna no. Mao na ni amoang siling kulikot. So mao dai ni amoang siling kulikot guys na tinanom namo pag tinginit. So karon pa jud namo ni nagalam og balik kay tungod sa kadaghan namong trabahoon. So karon gipuli-puli na lang ginamo ni among schedule sa among mga tanong kung asa mo una ug um sa atong isunod. Yan. So hanto didito sa tumoy ang among siling pulikot. Yan akong palalabs nga kugihan ug akong anak. So kada kilid sa akong baol guys is na joni ni siya nga tanglad. Ayan ko. Dili na to sayangan ang mga area yun nga pwede pa nato magamit o makwartahan. Ayan ang mga tanglad. So naasab ko area nga ang akong gitanong is tanglad ragid puros. And so akong tanglaran diri rin area guys. No? Ayan. So gulo na sabi ni, So magset na sabni adlaw ani kung kanus saan naman siya gunahan. Yan. Nagsugod na din siya pangahinog ang akong sili. So thank you guys for watching and god bless